Magandang araw sa iyo. Ngayon, um, pag-usapan natin ng isang medyo mabigat na issue. Yung mga alegasyon kasi ng uh, malawakang anomalya daw sa mga flood control project natin.
Oo, grabe nga yung mga naririnig natin dyan. Bilyon-bilyon ang pondo. Pero ah, ang daming lumalabas na kwento.
Tama, may korupsyon daw, may mga proyektong multo, tapos yung iba, palpak ang pagkakagawa. So, susubukan nating himayin ito ngayon, ano? Tingnan natin yung mga report mula sa Senado, Kamara, at yung mga posibleng pananagutan. Handa ka na ba?
Sige, sige, game.
Okay, simulan natin dun sa ah, parang nagpasiklab talaga ng usapan. Si Senator Lacson, di ba? Nung Agosto twenty.
Ah, oo, yung sinabi niyang systemic daw yung korupsyon. Medyo malakas yung term na yon.
O nga, at ang binanggit niyang numero, grabe, halos one point nine trillion daw para sa flood control mula twenty ten eleven hanggang twenty twenty-five.
Tapos, ang mas nakakaano pa, mahigit one trillion daw doon sa huling tatlong taon lang napunta. Ang laki.
Sobra. Nagbigay pa siya ng mga halimbawa eh. Mga overpriced na proyekto raw, yung iba sira-sira o paulit-ulit kinukumpuni sa Pampanga, La Union, Oriental Mindoro.
At yung pinakamatindi, yung ghost projects daw sa Bulacan. Yun ba yung binayaran pero wala naman talagang naitayo?
Yun nga, parang ganun. Nakakatakot isipin, ano?
Nakakabahala talaga.
So, dahil dyan, kumilos agad yung um, Senate Blue Ribbon Committee. Tama ba?
Oo, mabilis sila, nag-motu proprio investigation agad. Ang tawag nila, PilipinasUnderWater. Ang focus, yun ngang mga ghost projects, favoritism daw, tsaka monopoly sa kontrata.
At sa hearing, ano yung lumabas? May kinumpirma ba?
Meron, mismong ang D P W H daw, umamin o kinumpirma yung mga report tungkol sa ghost project sa Bulacan.
Talaga, mismong ahensya na.
Uh, nine billion pesong kontrata na karamihan mga five point nine billion sa Bulacan daw.
Grabe. Ang daming pera. Ano naman sabi ng ibang senador? Kasi parang mainit na talaga sa Senado ito eh.
Ay oo, si Senator ErwinTulfo, tinawag niya itong grand robbery. Si Senator J V Ejercito, kinuwestiyon niya kung uh, tugma ba yung pondo sa pangangailangan? May master plan ba daw talaga?
May punto. Tapos may iba pa. Si Senator Imee Marcos, nabanggit yung license leasing schemes daw. Si Senator Bam Aquino, naisip na ilipat na lang daw yung matitipid sa classrooms.
Oo, iba-iba yung anggulo nila. Pero ang common denominator, parang kailangan talaga ng transparency at accountability. Yun din ang sinabi ni Senate President Pro Tempore JinggoyEstrada.
Okay, so sa Senado talagang investigasyon at pananagutan ang sigaw.
Sa Kamara naman, anong reaksyon? Kasi parang medyo iba yata eh.
Medyo nga, kasi si Senate President Escudero, ang suhestyon niya, eh bakit hindi daw imbitahan yung mga gobernador at mayor sa budget hearings?
Ah, para makatulong sila.
Oo, parang ganon. Sila daw kasi ang mas nakakaalam sa ground, sa mga pangangailangan, at baka sila makatulong matukoy kung may overpricing ba o kung bagay ba talaga yung proyekto doon.
May logic din naman. Pero may mga nagtanggol din daw sa mga kongresista.
Meron, si Congressman Richard Gomez, parang dinepensahan niya yung institution laban sa mga alegasyon. So kita mo medyo magkaiba yung approach, ano?
Oo nga eh. So ano kayang ibig sabihin nito? Yung pagkakaiba ng reaksyon ng Senado at Kamara?
Magandang tanong yan. Ang nakikita ko dyan, parang um, dalawang mukha ng tinatawag nating legislative oversight. Yung Senado, gamit yung kapangyarihan nila, parang mas ah, agresibo sa pag-iimbestiga. Yung pagbubunyag, paghahanap ng mali.
Yung parang watchdog role nila.
Tama. Yung Kamara naman, parang mas nakatutok sa ah, proseso ng budget. Paano masisigurong kasama ang local government, paano mapapabuti yung sistema, at syempre, natural lang din na depensahan nila yung kanilang hanay.
So, hindi naman ibig sabihin na walang pakialam ang Kamara, iba lang ang focus nila, ganun ba?
Maaaring ganun nga. Pareho namang valid yung approach nila. Eh, ang importante lang, paano magko-converge o magtatagpo itong dalawang efforts na ito para masigurong may accountability.
Accountability, yan yung keyword, ano? Kasi hindi lang ito usapang politika, may mga batas tayong kailangang ipatupad.
Eksakto. Dito na papasok yung mga legal na aspeto. Marami kasing pwedeng pananagutan dito eh. May mga batas tayo para dyan.
Ano-ano ba yung mga yun para mas malinaw sa ating mga tagapakinig?
Okay. Una, yung pinaka-basic siguro, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act o R A thirty nineteen. Ito yung pangkalahatang batas laban sa korupsyon sa gobyerno. Sakop nito yung um, panunuhol, sabwatan, pati yung mga ghost projects na yan, anomalya sa procurement, marami.
Okay, anti-graft. Ano pa?
Kung sobrang laki naman ng involved na pera, yung ninakaw na pera ng bayan, specifically fifty million pesos o higit pa, pwede nang pumasok yung kasong plunder sa ilalim ng R A seventy eighty. Mas mabigat ito.
Ah, plunder. Pagmalakihan na talaga.
Oo. Tapos, meron ding batas na nakafocus mismo sa proseso ng pagbili at pag-award ng kontrata ng gobyerno. Ito yung Government Procurement Reform Act or R A nine one eight four. Kung may napatunayang dayaan sa bidding, for example, may parusa yan.
So, specific sa procurement process yan.
Tama. At bukod sa mga kasong kriminal na ito na pwedeng humantong sa kulong, may mga administrative sanctions din.
Ano yung mga yun? Parusa pero hindi criminal case.
Parang ganon. Halimbawa, yung D P W H, pwede nilang bawiin yung lisensya ng kontrator o kaya i-blacklist sila. Kapag na-blacklist, hindi na sila pwedeng kumuha ng proyekto sa gobyerno ulit, at least for a certain period.
Ah, okay, para hindi na maulit. May iba pa ba?
Pwede ring magsampa ng kasong sibil. Dito, ang habol naman ay yung danyos o yung perang nawala dahil sa hindi pagtupad sa kontrata o sa palpak na trabaho. Yung pagbawas sa pera ng bayan.
Okay, civil case. Tapos, sino yung mga ahensyang nag-iimbestiga at nagsasampa ng kaso?
Diyan papasok yung ombudsman. Sila yung nag-iimbestiga at may kapangyarihang magsampa ng kaso sa Sandiganbayan, yung special court para sa mga opisyal ng gobyerno. At syempre, nandyan din ang Commission on Audit o C O A. Malaki ang papel nila sa pag-audit ng mga gastusin at pagkalap ng ebidensya kung may anomalya.
Ang dami pala talagang mechanisms at batas, ano? Pero ito na yung tanong para sa'yo na nakikinig. Sa tingin mo, sapat na ba itong mga umiral na batas at itong mga investigasyon na ginagawa ngayon? Sapat na ba to para mapanagot yung mga nasa likod ng mga anomalya at um, masigurong hindi na to mauulit pa?
Mahalaga yung tanong na yan.
Oh. Kaya inaanyayahan ka namin kung may saloobin ka o tanong tungkol dito, i-share mo sa amin. Gusto naming marinig ang pananaw mo.
Bilang buod lang siguro, no? Ang mga pangunahing legal na sandata natin dito ay yung AntiGraft Act, yung Plunder Act, pagmalakihan, yung Procurement Law para sa proseso ng kontrata.
Tapos yung mga parusang administratibo tulad ng blacklisting.
Oo, kasama na rin yung pagsampa ng kasong sibil para mabawi yung pera at yung crucial role ng Ombudsman, Sandiganbayan at C O A. Sila yung mga institusyon na dapat magpatupad nito.
Malinaw. Maraming salamat sa pagsama mo sa ating paghimay sa napakaimportanteng isyung ito.
Salamat din!
At sa iyo na nakikinig, huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mahuli sa mga susunod pa nating malalimang pagsusuri. Maraming salamat ulit.